So dagdag paninda, ang sinasabi. So ito guys, isa sa mga paninda natin ang uh, kinagigiliwan ngayon ng uh, mga bata. Parang seasonal din to kasi uh, mga bata ngayon ay mahilig maglaro dun sa mga ganito, yung rubber rubber. Minsan hindi mabenta, minsan ma- mabentang mabenta. Yung isang araw ay nakakaubos tayo ng isang kilong ganito. Pagka uh, yung bata ay uh, gustong-gusto nilang maglaro isang araw, yung ginagawa kasi nila itong uh, laruan guys, itong uh, in, iniloloblob nila sa sa mga parang uh, tawag nito, mga buhangin, tapos sinusungkit-sungkit. So naaaliw sila doon, pabalik-balik sila. Pag natalo, babalik ulit sila dito. So ito yung isa sa mga natuklasan natin na mabenta dito sa ating tindahan, yung ating rubber. Hindi naman sa ano, seasonal lang naman to. Pagka ibang uh, buwan na hindi na nila pinapansin. Pero kapag ka nag-uso-uso ay uh, talagang mabenta mabenta. So isa ito to, uh, inuobserbahan natin guys kung ano yung uh, buwan ng seasonal tong uh, paglalaro nila ng uh, uh, rubber. So iba rin yung iba, ginagamit din sa project nila. Kaya mabenta mabenta. So ganito yung ating ginagawa pag uh, ano natin ng uh, rubber. ten pesos ito guys yung uh, nire-repack natin. Dahil mas makakatipid, mas malaki ang tubo natin dito. Ang isang kilo ay marami na po tayong nire-repack dito. three hundred po yung bili natin sa isang kilo sa Shopee. At nakakagawa naman tayo ng fifty na ganito. No, mahigit fifty. Ayan. Marami na tayong natali. So ganito, ten pesos guys. <laughs> So shout out sa lahat ng ating mga kababayan dyan. Uh, tayo-tayo lang ay um, kabubukas lang po yung ating tindahan at saka alam nyo naman yung ating pinagdadaanan. Yung mga kababayan natin dyan sa uh, Cebu, uh, sa tawag nito sa Bicol. Shout out po sa inyo. Napakadami po guys, nakakalungkot. Nakakalungkot po yung mga kapwa nating uh, katim kasari ngayon na nagsasuffer. Hindi alam kung uh, paano babangon muli dahil nawala nga po yung mga kanilang ha, panghanap buhay, yung mga negosyo ay nawala rin po guys. So mag ano lang po tayo sa Panginoon. Huwag po tayong uh, mawalan ng pag-asa. Dito rin guys sa Ilocos ay nakapa, napakalakas po ang mga bagyo, paulit-ulit. Hanggang ngayon wala po tayong kuryente, mga isang linggo na. Pinipilit ko lang pong mag-vlog para lang naman din sa sana ay makatulong, maibalik ko po yung channel ko na malaki na, na malaki na po nung nawala dun sa channel ko kasi napabayaan ko na itong channel ko. Napabayaan ko na, sana bumalik yung mga dating viewers ko at uh, malaking tulong din po sa akin yung mga uh, mga subscribers ko na sulit, nakatim kasari ko dyan. So hindi po biro guys yung nangyayari ngayon.
Pagka ganitong malalakas ng sakuna, mga bagyo, wala din po kami, wala rin po tayong benta. Alam ko yan, nararamdaman ko yan. Matumal po yung benta. Uh, kasi yung mga kapitbahay natin, hindi nakapagtrabaho. Siyempre pag hindi nakapagtrabaho, wala rin siyang sweldo, wala rin siyang pambili. So, uh, inaabutan tayo ng, naabutan tayo dito ng expire ngayon. So, nag-inventory ako. Uh, naabutan po ako ng expire. So, dahil nga dun sa uh, mayat-mayat ay may mga ayuda. So, gumagawa tayo ng paraan. So, ngumiti pa rin tayo guys. Kahit tayo ay medyo nalulugi na at lumalaban pa rin tayo. Ang importante ay ligtas naman po tayo. Hindi naman po tayo kagaya ng iba na nalubog sa baha. Uh, umabot yung baha dyan sa sa flooring namin guys, umabot sa baha, pero hindi naman siya tumaas ng tumaas kasi nagawa naman naman ng paraan. So shout out po dun sa mga kababayan natin na nasalanta ng bagyo. Talagang uh, hindi po biro yung lakas ng bagyo ni Uwan at saka yung si Tino ba yun? Yung sinundan ni Uwan. Talagang uh, ang lakas po. Ay hindi po biro talaga yung uh, kanyang uh, lakas. Marami po talagang uh, tindahan na winasak. Uh, hindi lang tindahan, mga bahay guys. So shout out po sa lahat sa inyo. Huwag po kayong mawalan ng pag-asa. Uh, unti-unti po tayong babangon guys. Kahit uh, maliit po yung benta natin araw-araw. Uh, naintindihan po natin yung uh, sitwasyon at saka yung panahon. Mag-ingat po tayo lagi. Ingatan po natin yung ating pinaghirapan. Sana po ay makabangon po ng lahat. Mura pa ang uh, palay. Lugi pa tayo sa palay ngayon natin guys dahil uh, mababa po yung ating mababa po ang isang kilo ng palay ngayon. So lugi-lugi po tayo. So sana makabawi tayo. Maibalik ko po yung uh, channel ko, itong channel ko po na maayos. Maibalik ko po yung dating uh, viewers, yung mga viewers ko. Ay napabayaan ko po kasi guys dahil nga yun nga uh, naging uh, busy tayo at ay naasikaso po natin sa trabaho. Ay napakahirap nga po guys. So pagsabay yung pagbablog. <laughs> Uh, so hangang-hanga ako dun sa mga katim kasari natin na consistent na mag-vlog. Shout out po sa inyong lahat. At uh, hindi nyo po ako nakakalimutan panoorin. Salamat po sa inyo. Malapit na naman ang December. Alam nyo ba yung uh, malaking mistake ko po yung December last, uh, last year.
Uh, masyado po ako naging greedy. Napakadami ko pong pinamili. Napakala, pinuno ko po yung tindahan ko, yung stock ko napakadami. Uh, kasi nag-sale, nag-sale doon sa mga mall, mga groceries nag-sale, mga promo, ay napakadami ko pong binili guys. Akala ko, inisip ko, marami rin bibili dito sa aking tindahan dahil Pasko, pero nag-iba na pala yung ihip ng hangin. Yung mga tao guys ay namamasyal na, nagmumul na. Yung ating tindahan ay hindi na po siya <laughs> masyadong mabenta. Nag-stock ako ng maraming inumin. Hindi po kagaya dati ng mga nakaraan na mga taon-taon ay talagang umaabot po tayo ng alas dose, alauna ng madaling araw, ay hindi na natin kayang abutin yun guys kasi nga marami na rin po tayong kakumpetensya. Dahil mahal na rin po ang bilihin, kaya nagtitipid na rin yung si uh, customers. So naiintindihan po natin yan guys, kaya gumagawa tayo ng mga paraan kung anong dapat natin uh, gagawin sa tindahan natin. Nakakatulong naman sa atin to, malaking tulong sa atin yung tindahan, pero yung uh, sinasabi kong kung nangangarap ka ng mas malaki pang kikitain, mas malaki pang kikitain, eh, mag uh, ano ka, mag uh, extra income ka, yung dapat mong gawin. So, ayun. Sana ay uh, makakabawi yung mga kababayan natin. Alam ko na i-stretch tayo, na i-stress, na i-stretch, nawawala ng pag-asa, na depression, na depression. So, sana ay uh, matulungan po sila ng gobyerno na mabilis na mabilis para makaahon. So, shout out po sa inyong lahat. At uh, manalangin po tayo sa Diyos. Tuloy lang po natin yung ating uh, sinimulan. At uh, huwag po tayong susuko hanggat may uh, pangarap po tayo ay siguradong maabot natin yan. So, yan lamang po guys ang aking uh, pinapakiusap. Sana bumalik na po yung ating mga viewers. Sana sipagin po akong mag-vlog. Kasi nararamdaman ko na talaga guys. Iba na talaga yung panahon. At kailangan po natin ngayon ng ibang uh, extra pagkakakitaan. Nasubukan ko po na da, uh, nasubukan ko na dati ng monthly na sumasahod dito sa YouTube. At malaki po yung aking tulong. At uh, yun nga, nagkamali po ako doon sa masyadong naging busy talaga ako doon sa focus sa trabaho. Siyempre, uh, na-stress din po tayo. So, ayun yung naging apekto ng aking channel. Naapektuhan po yung aking YouTube channel. Kaya hindi po ako masyadong uh, madalas nag-vlog. Uh, so, sana lahat ng mga vlogger, tuloy-tuloy nyo lang yan. Makakabawi din tayo kahit pa unti-unti ang kita. Basta naiipon ay mapupuno din yan. So, yan ang ating uh, tips ngayon.
Pagtsatsaga muna natin itong ating pagre-repack ng uh, ganito. Malaki po yung tubo. Halos kalahati guys yung kikitain mo dito sa isang kilo. three hundred, may bebenta mo siya ng six hundred. Yan. Ito. Mahal po kasi yung nakabox. Yung pag yung box kasi bebenta mo ng fifteen, twenty. So konti lang yung laman. Mas gusto yung mga bata yung ganito. Itong nakarepa. Ganito. Kaya mabenta mabenta yung sa akin. Yan. Oh, ten pesos. So malaki na yan. Marami na yan. Tinatsansa ko lang, tsansa-tsansa lang. So after ko na may ano guys, ay uh, ito na yung ating uh, rubber. Napakadami na to. Marami na tayong i-ano. Ito ganito na nangyari. So yan. Marami na tayo. Wow. Oh, ten pesos. So dagdag paninda. Oh, sinasabi, makabawi man lang tayo sa <laughs> lakas ng typhoon. So eto ganito yung uh, ginagawa ko. Ikakabit ko dito guys, dito sasabit ko dyan para kitang kita ni customer na bata. Yan, ikakabit natin dito. Pag, pumil, pag bumili, ten pesos. Di pabili po, ten pesos. Yan. Tulad nga po ng sa aking sinabi, hindi po ito uh, buwan-buwan mabenta. Ito ay parang seasonal lang. Parang trip-trip lang ng mga bata. Pagka ganito, ay uh, nakakaubos po tayo ng isang kilo. So yan. Ah, techniques ko sa inyo, ganito lang. Gandaan lang po natin yung ating uh, paglalagay kasi maakit at maakit po talaga sila. Dito sa dami nitong nilalagay natin, maakit po sila. Unang-unang titignan nila yung ating uh, rubber. Yan. Kaysa naman ibibili nila ng mga ibang uh, talagang tawag nito, bibili sila ng uh, mga tigpipiso, dalawang piso. Ito ay uh, pag-iipunan nila yung ten pesos. Malayo na mararating ng kaligayahan ng mga bata dito sa rubber na to. So, yan. Shoutout sa inyong lahat guys. Sana ay tayo ay uh, tuloy-tuloy makapagbukas ng ating uh, tindahan dahil uh, kahit walang kuryente ay ipa sisikapin po natin guys na makakapag uh, ano tayo ng araw-araw, makakapag tawag nito, makapagbukas tayo. At sana ay tuloy-tuloy din yung ating vlog. At sana po guys ay uh, ganun pa rin po yung ating suporta dito sa ating channel, YouTube channel kasi napabayaan ko na po talaga. So yan, ang ganda na oh. Yan. So Oh. So hanggang dito na lang muna guys yung ating uh, pagbablog at sana po ay uh, nagustuhan nyo. Malungkot lang po ako sa mga nangyayari ngayon dahil uh, nakikita ko po yung nangyari sa mga kapwa natin kasing kasari na nalubog, na wala yung kanilang hanap buhay. So manalangin po tayo at sana po ay makabangon po tayo ng agad-agad. So thank you very much po guys sa inyong panonood. Sana po ay nakakuha po kayo ng konting tips. Bye!